Mga kapatid, gagawa ako ng sisig. Sabi ng anak ko, siya daw magluto. Kaya, ayan, hinanda ko na ang panghalo at saka pangrikado. Pero kulang pa yan. Nandito pa ang toyo at saka liquid seasoning. Maya, papakita ko sa inyo kung paano lulutuin ng anak ko. Mga kapatid, ako po ay magluto na. <laughs> Ay, yari. Magluto po ako ng sisig. Sabi ng anak ko, ako na lang daw. <laughs> At ito lang po yun. Ito na po ang seasoning. Liquid seasoning. At ito po ang toyo sa utak. At konting oyster sauce. At ito po ang sili. Kakaunti lang para makakain ng bunso ko. Siling haba. At ito po ang gata. Nabuo dahil sa nilagay ko sa ref. <laughs> At ang mayonnaise. Ang kalamansi, mamaya na yon.
Gusto kasi niya gata daw ilagay. Yun na! Pwede na yan. Mayonnaise lang eh, pwede naman eh. Kaso nga lang, sinabi ha, sabi ng anak ko, butang lagyan ng gata. <laughs> Oh. Ini. Ako. Kuya! Ya! Halika! Oh, tikman mo na.
Sarap. Lasang baboy.
Lasang baboy. Yan na po mga kapatid. At shout out pala kay Gadin at sa lahat po ng mga subscribers, mga viewers. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panood at suporta sa aking mga upload ng mga video. Hanggang sa muli, babu, baboy, baboy.